In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga eskriba at mga Pariseo, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos. Narinig ninyo na noong unay iniutos sa mga tao, huwag kang papatay. Ang sino mang makamatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit ngayon sinabi ko, sabi ko sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang humamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa Sanhedrin. At sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulol ka, ay mapapasaapoy ng impyerno. Kaya't kung naghahandog ka sa Diyos at maalala mo na may sama ng loob sa iyo ang kapatid mo, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Saka ka magbalik at maghandog sa Diyos. Kung may magsakdal laban sa iyo sa hukuman, makipag-ayos ka sa kanya habang may panahon, bago ka niya iharap sa hukom. At kung hindi, ibibigay ka niya sa hukom na magbibigay naman sa iyo ng tanod, at ikaw ay mabibilanggo. Sinasabi ko sa iyo, hindi ka makalalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang kusing. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Ezekiel, sa ating ebanghelyo ngayon, tinuturo ni Jesus na ang tunay na katuwiran ay hindi lamang pagsunod sa batas, kundi isang pusong puspos ng pagmamahal, pagpapatawad at tunay na pagbabago. Ang kanyang hamon ay hindi lang basta umiwas sa kasalanan, kundi linisin ang ating puso sa anumang galit, hinanakit at sama ng loob. Itinuturo rin ng unang pagbasa mula kay Propeta Ezekiel na ang Diyos ay laging handang magpatawad sa sinumang tunay na magsisisi at magbabalik loob sa Kanya. Sa panahon ng Kwaresma, tayo ay inaanyayahang suriin ang ating sarili at iwanan ang anumang galit o di pagkakaunawaan sa ating kapwa. Hindi sapat na lumuhod sa harap ng altar kung ang ating puso ay may kinikimkim na sama ng loob. Ang tunay na pagsamba sa Diyos ay may kasamang pagpapatawad at pagbabagong loob. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong Kwaresma. Una, ang pakikig pagkasundo ng pagbabago ngay- sa kapwa. Sa halip na manatili sa alitan, pilitin natin makig-ayos at magpatawad. Maaari nating simulang makipag-usap sa mga taong may hidwaan tayo. Pangalawa, mas malalim na panalangin. Bukod sa ating personal na panalangin, ipanalangin natin ang Santo Papa Francisco, ang ating Obispo Jose Bantolo, at ang ating mga kaparian tulad ni Padre Vicente Gomez, pati na rin ang lahat ng may sakit at nangangailangan. Pagpapakita ng awa at habag. Marami ang naghihirap sa panahong ito. Maaari tayong tumulong sa pamamagitan ng pagbigay ng pagkain sa nangangailangan o pagdamay sa mga may pinagdaraanan.
Pangapat, pagsisisi at pagkumpisal. Ang sangkap, sakramento ng kumpisal ay isang mahalagang bahagi ng ating pagbabalik loob ngayong Kwaresma. Naway lumapit tayo sa Diyos na may pusong handang magbago. Panganim, pakikilahok sa mga gawain ng simbahan. Maging mas aktibo tayo sa ating parokya sa pamamagitan ng pagsali sa mga misyon, outreach program at iba pang Kwaresma na aktibidad. Ang ating mga referensya sa pagpapalalim ng pananampalataya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church one four three five to one four four five tungkol sa pagsisisi, pagbabalik loob at pagpapatawad. Encyclical Letter Fratelli Tutti ni Pope Francis tungkol sa kapatiran at pakikipagkasundo sa kapwa. Mga salmo, panalangin ng pagsisisi at paghingi ng awa sa Diyos. Mga homilya ng Santo Papa tungkol sa Kwaresma. Matatagpuan sa Vatican website w w w dot vatican dot p a. Panalangin para sa may sakit sa ating mga pinuno sa simbahan. Panginoon naming Diyos, Ikaw ang dakilang manggagamot at may likha ng buhay. Kami ay lumalapit sa iyo na may pananampalataya. Hinihiling ang kagalingan ng aming Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo at Padre Vicente Gomez. Ipagkaloob mo rin ang iyong kagalingan sa lahat na may karamdaman sa buong mundo, lalo na sa mga kapatid naming dumaranas ng sakit sa katawan at sa espiritu. Puspusin mo sila ng iyong mapagpalang biyaya at pag-asa. Pagpalain mo rin kami sa aming paglalakbay ngayong Kwaresma. Turuan mo kaming magpatawad, magmahal at maglingkod sa iyong banal na pangalan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, sa iisang Diyos, mapagsawalang hanggan. Amen.
Naway maging mas malalim ang ating pagninilay at pagtugon sa tawag ng Diyos ngayong Kwaresma. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng lahat ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!